Natawa ko dito sa Wigo, sinasagasaan niya lahat ng mga motor na nagka-counterflow. <laughs> Kaya mga gigit-gitin niya. <laughs> Kasi kung hindi mo na naman to pasingitin tong mga motor na to, hahaba lalo yung pila ng mga sasakyan, di ba? I mean, di ba? Yung sabihin natin, ah, counterflow kayo, di ba? Kung ako naman nakakotse, mas gusto ko sumingit talaga yung mga nakamotor eh. Or, kasi pag pipila sila, la-, lalayo ako. <laughs> Hahaba yung pila lalo. Wala lang naman, yun lang naman sa akin. Kumbaga, ayoko na nga ng traffic, pero gusto ko hahaba pa lalo kasi ayoko na makasingit sila. Unless na lang na ayoko ba sumingit sila para pare-parehas kami maipit sa traffic. So, ganun ba yung mentality, di ba? <laughs> Oh, tama to. <laughs> Sige lang, sir. So, ayun. <laughs> Di ba? Kasi pag pumila yung motor, di sila makaka-overtake. Dadami yung kumpulan nila. Hahaba tayo lalo. Ako naman kasi tinitingnan ko sa perspective na nakakotse. Kasi napakahirap sumingit kapag nakasasakyan. While motor, madali. Di ba? So kung ako naman yung motor, naka-counterflow, okay din sa akin. Mas madali ako makaalis sa traffic, mas madali ako maka-, mas mabilis ako makauwi, mas lesser yung sasakyan, ma-, ma-contribute kong ano, volume sa, sa kalsada. Yan lang naman yung atin kung bakit minsan <clears throat> hinahayaan natin sumingit itong mga motor. Pero kasi pag ganitong malalaking motor, hindi basta-basta nasisingit eh.